Hi guys! Welcome again to Luzyville's channel. At dahil nga sa may cancer ako, uh, after ko mag-chemo na radiation ako, uh, usually pag nag-radiation, hindi po maiiwasan na meron tayong mga uh, sunog, diba, dito sa balat. Ano nga ba yung ginamit ko para uh, magamot at madaling uh, mapahupa, o diba, at saka madaling mawala yung pangingitim o pagkasunog ng balat. But since meron pa naman, ah, uh, ituturo ko sa inyo ay kung ano ba yung ginamit ko. Unang-una guys, itong dermovate ointment. Actually, pangalawa ko na tong tube. Ayan, ito. Mahusay na mahusay. Nireseta din to ng doktor ko. Pero, um, dahil meron ako sa TikTok shop ko, kung interesado kayo, i-click nyo na lang yung yellow bag. Ayan. So, paano ko siya ginagamit? Ginagamit ko siya pagkaligo. Twice a day. Ayun, dun sa part na, lalo na especially dito sa, sa parting kilikili, medyo mahapdi. Nagbabalat kasi may friction dahil gumaga, gumagalaw yung kilikili. Unless dito sa may breast part, uh, hindi naman gaano, basta maitim lang siya. Then yun nga, nilalagyan ko to at least twice a day. Pero kapag dumaan yung oras, halimbawa, feeling ko ay nagda-dry na naman siya at prone na naman siya sa sensitive kasi, syempre maghahapdi, magsusugat, madaling makatuyo ito. At hindi lang sa sunog or whatever kasi allergic prone din ako guys. So pag nilagyan ko to, nangangati na yung kamay ko sa kagagamit nung aking uh, uh, kagagamit ng dishwashing kasi allergic nga ako sa dishwashing liquid. Pag nilagyan ko nito, hindi na siya magtutuloy. Madali siyang matuyo. Ayun. And then, ito yung second na ginamit ko. Uh, from time to time, nilalagyan ko itong aloevera. Actually, ano to eh? Ice Age. Ice plus aloe. Pangalawa ko na rin to. Yung unang ginamit ko ay yung aloevera, yung kulay green. Pero naubos na siya. So, pag natuyo na din, napapansin ko, pag nilalagyan ko, syempre, namo-moisturize yung skin. At yun nga, medyo yung mga, ano tawag dito, yung mga nasunog na balat or nangitim lang, hindi naman siya ganun talagang ka sugat-sugat, <laughs> ano ba yung tawag doon? Hindi ko maisip, pasensya na kayo. Ayun, madali siyang matanggal, parang nalilibagan. Ayun, yun right term, bahala kayo dyan kung hindi nyo type yung term na ginamit ko. So, yun lang guys. Uh, alagaan natin after radiation. Huwag i-scratch yung ating balat kasi nga baka masugat, mas lalo tayo matatagalan mag, uh, magpagaling. Basta ako, uh, after siguro mga third, third uh, radiation, kasi parang wala, hindi pa siya masyadong nasusunog, parang wala lang. Nilalagyan ko na din siya para uh, kahit papano maging uh, minimal lang yung magiging damage sa skin natin. At yun nga, ito yung ginamit ko guys. Um, sana nakatulong, and kung interesado kayo, meron sa yellow bag ko. Yun lang, bye!